So, ayan. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Cynthia, the mommy of two. Um, hindi sana ako magbibideo ngayon.
And we was at SeaWorld.
Hmm?
We was at SeaWorld in uh uh
Oh yes. So, hindi sana ako magbibideo ngayon. Kaya lang, parang naisip ko mag-video na lang ako.
and that was at SeaWorld.
Kasi nag-ano ako ng aking mga i- ibabox.
And I can.
So, iniipon ko na yung mga ibabox ko. So, ayan.
Avery, aren't you almost done?
So, welcome back to my channel.
Uh,
Salamat sa palaging panonood ng aming channel. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and uh, leave comment below.
uh, we're just gonna put Okay, Avery, you win the
At, ayun. So, nag-iipon ako na. Nag-iipon na ako ng aking mga pang-box. So, itong dalawa kong ano, prinsesa is pinaglalaroan yung mga pinag-ano ko. Ay, ayan guys, eh, sushow ko sa inyo. So, ayan guys, ipapakita ko sa inyo ang aking mga ipanglalagay sa box na pinaglalaroan ng mga dalawang chikiting na ito. Ayan oh. Ayan. Ito yung mga sabon ko. Ito yung mga bar soap. Ayan, may Olay tayo, Irish Spring, favorite, bago tong Carries na ipapadala ko bago yan. So, dalawang box yan. At si Isabella ay naglalaro ng aking mga pang.
And we're building a house for Avery.
Yeah, see, Avery? Busy. So, ayan is, nag-iipon pa lang ako guys ng aking mga pampapadala. Ilalagay ko sa box para sa Pasko. Ito naman is bigay sa akin to ng aking katrabaho. Ah, bigay ito sa akin ng aking katrabaho. Ayan, may shampoo, lotion, conditioner,
Look, Avery, what I got.
the sabon.
Look, Avery, look what I,
At maglalagay din ako ng mga, ito panglagay ko din to eh.
look what I found, Avery.
Mga medisina, napaka-effective nito. Ito yung gamit ko sa aking mga chikiting.
No, we don't know.
Kay Isabella at Avery pag uh, nagkakasakit.
We don't need it, Avery.
Ano to eh, um, naka-clearance kasi siya, eighty cents.
Avery, we don't need it. We need big thingy.
eighty cents each. At mag-i-expire siya sa March twenty twenty-six.
We need it.
So, matagal pa. So, matagal-tagal itong gamitin. Eh, may mga babies kami doon. So, ayan. Meron din tayo mga pang beauty.
Hey, look.
Pang beauty to. Buksan natin. Ay, tingnan mo si Avery. Avery! What you gonna do with Mama's toothpaste there? Ah, ah, ah. Balik mo yan, ha? Avery? Avery.
Okay.
Ay. Ito mga ano to, mga pang beauty. Basta yung mga eyeliner, mascara.
uh, eyelashes, lipstick, andyan na. So, mga pamasko natin yan. Tapos, may lotion ako. May mga lotion. Iniisip ko kung maglalagay ako ng mga mabibigat na shampoo or yung kahit maliliit lang. Kasi nakakabigat itong mga malalaki eh. So, ay may mga body washes tayo. Pero hindi ko yan ilalagay sa aking box. Kasi may mga ano na tayo, may mga yung bar soap.
Uh-oh.
Yun. So, maipapakita pa ka ako sa inyo.
Avery, your house. Sorry, Avery.
So, ayan, punta tayo dito sa aming ma, ano na closet.
No, Avery, no!
Palaging ganun.
Let's leave it here because your house.
So, ito, hindi ko pa na-fix, pero ilalagay ko yan din. Ben. Ilalagay ko din to sa aking box. Diyos ko dahil, tingnan mo naman. Kasi kapag may mga naka-clearance, diretso ko na yan.
Avery.
Uh, ito naman na spam. Kada punta ko ng store, isa-isa pa isa-isa. Ngayon ko lang naalala. Medyo nabibehind na ako sa spam.
Avery, more.
So, ito naman ng mga Bactin, Bactin, mga ointment. Mga nakukuha ko to na ano, mga deals. Kasi nga minsan, di ba, nag-coupons ako. Ito mga naka-clearance to. Ito mga ganito, mga naka-clearance to, guys.
Uh, we don't need this one.
So, pagbukas natin dito is nandito ang ating mga chocolates. Ayan. Mga mayo. Chocolates. Ito, sa ano pa to eh, nung, anong tawag dyan? Nung, nung Easter Sundays, Easter's.
You can go in Avery, I'll get more stuff.
Ayan, mga, see, mga naka-clearance.
One, two,
Matagal pa yan mag-expired. So, kinukuha ko na. Pampapasko yan. Mga sampampasko. Mga laruan. So, pinag-iipon-ipon, pakonti-konti, pakonti-konti, sa nagiging ano na siya. Marami. Tapos punta naman tayo dito. Meron tayo dito na pinamili. Ayan. Kasi mag-start na ako magpadala ng box. Pagkatapos siguro ng July, ibabox ko na siya. Or isisend ko na. Kasi matagal na ngayon ang ang cargo ship nila. Marami may mga issue-issue. Parang ganon. So medyo natagalan na yung pagpap pagbabox. Mga four months na. So ayan, meron pa doon. Pakonti-konti naman. May mga ano tayo dito oh. Um, peanut butters, more on foods. Magsisend ako nito ano, um, ang tawag dito, uh, gummies, fruit gummies. Tingnan natin kung magustuhan nila to. Hindi ko pinapakain yung mga anak ko nito eh. Kasi sabi ng dentist, medyo mas, sobrang matamis siya at saka dumidikit siya sa ipin. So, ayan. Kumakain na, bibihira lang na one or two pieces. Ayan, meron na naman tayong spam dito guys. So, ayan. Ang ginagawa namin. So, Ano ba ba mga... Ay, may ano pala ako. Ito, oh, mga calculator. Ano to eh? Calculator. Pangalagay natin sa ating box. At saka, mga hair clips. Ayan. Ating mga inaanak. Maglalagay tayo dyan. So, ang ating box is... So, nasa ano ako, nasa closet namin. Ayun ang mga nilabahan namin. Kasi maglalaba sana ako eh. Kaya lang parang hindi ko na feel na maglaba. So, ayan. Punta tayo ulit dito kung anong ginagawa ng ating mga...
Mom!
Ay! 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 No, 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 no. It's not a lotion, girly girl.
Mom, how do you like?
Ay, ito nga, ginagawa ng, ng anak ko.
How do you like Avery's castle?
Oh, ayan, ginalagay na.
How do you like Avery's castle, Mama?
Cool. Who, who built that?
Avery night.
Yeah? Ginagawa ng mga anak ko, oh. Ang castle nila. Ang castle nila. Grabe naman si Avery. Oh, pinagagawa ni Avery. Pinag-nag-shampoo na. Di pa na to. Di pa nakakaligo. Oh, ayan. Si Avery.
Avery, I'll help. I'll fix it.
Okay, pwede kayo please put it back na, ha?
No, we're just gonna play for a minute.
So, ayan. Hanggang dito lang muna, guys. Meron lang muna mga aking video, guys, kasi papaliguan ko si Avery. Ay, nako. Ito yung mga pangsabon dyan. Sobrang kalat ng kwarto namin kasi dito sila naglalaro eh. Kailangan yan, pag may mga bata, normal lang yun. Nakapaglaro ko sila dito.
This nice.
So, ayan guys. Thank you for watching. Papaliguan ko si Avery. Naligo na. And say, say Isabella, say thank you guys for watching.
Thank you guys for watching.
See you soon. Come here. Yo, see you soon.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you. Kiss pa siya. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. Okay na, bye-bye na.
No.
Okay, bye-bye na, bye-bye, bye-bye na, bye-bye.